Project update. So si Sprinter, okay na. Wala pa naman siya sakit ngayon. So yung mga lumang kotse, parang inaantay mo lang sila magkasakit eh, no? <laughs> So ang may sakit ngayon ay itong si Tito. Grabe naman yan, Tito. Nakakailang luwas pa lang tayo, nagparamdam na naman. Ang kagandahan lang mga kaibigan, kasi naranasan ko rin yan naman dito kay Stariray. Halos lahat talaga maging bago na. Bago mo masabi na talagang okay na, pwede na iluwas, pwede na inorte, o talaga namang pwede mo nang gamitin daily na walang sakit ng ulo. So ito halos lahat naging bago din, simula sa mga bearing, oil seal, bushing, mga pangilalim, shock absorber. So marami rin akong pinagdaanan dito bago siya naging roadworthy talaga. Wala, ganun talaga yung mga luma mga kaibigan, lalo yan. Ito ay eighties, seventies, ito ay seventies din yan si Sprinter. nineteen seventy-three, nineteen eighty, nineteen seventy-eight. So ang bumigay naman dito ngayon kay Tito ay oil seal dito sa may, uh, axle sa likod. Ayan, oh, kita nyo. Kalat-kalat yung grasa, oh. Tumagas yung oil seal dito. At syempre, pag binaklas mo yan, malalaman mo na rin kung magaspang na ba yung bearing dyan. Yung pinaka wheel bearing niya dyan. So magaspang na rin umikot. Syempre, seventies pa yan. Kaya pala ang preno ko, kahit anong gawin ko, na bleed. Kala ko may hangin lang kasi nag-ayos ng caliper doon. Bleed ako ng bleed. Eh yun naman pala, pag uwi ko, tsaka palang tumagas. Puro grasa na pala yung brake shoe. So ayun, kaya pala hindi tumino ang preno ng super lakas. Yung isa pala sa likod eh medyo mahina na, gawa ng basang-basa na siya. Anyway, so yun ang sira niya ngayon. Tapos yun nga yung brake caliper na may alog. Yan, kailangan na rin i-resurface yung rotor disc. Ang problema, yan, pag may ganyan na yung rotor disc nyo, ipa-resurface nyo or palitan ng bago. Problema ko naman dito, wala na akong mabiling bago. So wala, walang makakatulad sa auto supply. Eh, ang nipis na yun. Actually, medyo okay lang ito. Kaya lang, pag ni-reface mo pa, resurface, kakalahati na yan halos. So, ninipis na, wala na. Di na obra. So, habang wala pa akong nakikita na bago, ito muna, lilihain muna natin. Tapos brake pads. Bagong brake pad. So, yun ang medyo mahirap pag kayo nagpa-project ng old school, no? Kailangan ready kayo, ready ang bulsa, ready ang dibdib ninyo. Kasi isa-isa talaga pong bibigay yan. Naayos mo na yung preno sa harap, sa likod naman. Naayos mo na yung preno, oil seal naman doon sa differential.
So, ito po kasing differential nito ay galing na dun sa pinanggalingan na body ng engine and transmission. So, ito po ay pang high ace na. Yung galing doon sa one K Z talaga, yan ang kamatch niya. Yung Toyota Crown na differential, okay din naman. Problema, pag tumatop speed tayo, masyadong magaspang kapag yung uh, bumibitaw tayo sa silinyador, yung papunta na ng pabagal ng pabagal. So sa acceleration, malakas. Kaya lang yung pag bumabawas ka na ng speed, medyo maugong. So hindi tama yung gear ratio. So ito ngayon tama na ito kasi ito talaga yung kamatch niya. Pang high ace talaga. Feeling ko yung oil seal medyo nainitan nung naghinang ng mga bracket ng coil spring at saka ng shock. Kasi yung shock nito, iba yung posisyon, tsaka yung coil spring nung nandun pa siya sa van. So syempre, naghinang-hinang, siguro nainitan. Ayun, bumigay ang oil seal. Anyway, minor problem. Di naman yan mahirap gawin. Yun lang. At yung sa engine, pakita ko sa inyo, nagpa-chrome tayo ng mga ano. Ayan o. Mga pyesa-pyesa dyan. Itong cover, pinachrome natin. Yan, yung cover ng exhaust. Intake, manifold. Yan. Powder coat lang yan na chrome. Kasi sobrang mahal ng tubog na chrome at wala pa tayong natatagpo ang malapit dito sa amin. Okay na rin naman eh. Medyo presentable naman kaysa dati na ano lang, maduming aluminum. So yan ang latest update kay Tito. Ganyan talaga, pag luma, unti-unti ang magiging bago, no? Kung talagang gusto nyo gawitin pan daily, yun na talaga mangyayari. Eh yung mga modern nga na sasakyan, di ba? twenty ten, twenty thirteen, yung mga nasa shop namin. Nagbibigay na yung mga wheel bearing, mga oil seal, shock absorber, ball joint tire. Ito pa kayang nineteen seventy-eight. So okay lang yan, ganyan talaga. Kasama talaga yan sa ano, pinili nating landas na paglulumang kotse. Minsan, tinatanong na nga lang ng tropa, ba't hindi ka lang bumili ng modern na project car? Ba't nagtitiis ka pa sa mga ganyan? Eh pwede ka naman bumili ng bago na, tas yun na lang setupin mo, pagandahin mo. So sa akin naman, nandito talaga yung puso natin sa mga luma eh. So ganun talaga, kanya-kanya yan. May mga bata, gusto nila yung mga modern, mga race car, sports car, tayo naman classic. So iba-iba, iba-iba ng tipo yan. Yung iba talagang at I don't want peace, I want problems, sabi nga. <laughs> Ayan, problems. Problems. Araw-araw problems yan. Yan, yung mga problems natin na masasaya. Okay lang, may sarili naman tayong shop, meron tayong kakayahan, meron tayong mga nakukuha pang pyesa. Kung wala man, i-convert lang natin, buhay na ulit. Kagaya niyan, differential, isang buo, hinugot natin doon sa van. O, edi ayos. Coil spring, kaya mo nang i-convert yan. Mga pang Innova, pang ano, madami, madami kang pwede i-convert, shock absorber.
Kaya nga resto mod yung pinili nating landas. Kasi kung pipili nating landas, yung pang purist, yung catalog build o yung all original, period correct, eh paano ka magko-convert ngayon ng mga pyesa, di ba? Mas mahirap kasi talaga yon, kaya mayayaman yung gumagawa talaga ng mga period correct na yon. Kasi gusto nila, kung ito talaga yung caliper na pang crown, yan din dapat yung gagamitin mo. Eh, saan ka bibili? Eh ako, pwede ko i-convert. Itong buong spindle, hanap ako ng mga pangkatay na ano, Innova, Hilux, yung mga, mga narek. Kunin ko lang yung buong spindle, tas conversion. Bahala na. Mas malaki yung brake, mas madali hanapan ng brake pad, mas madali hanapan ng caliper, mas madali hanapan ng rotor disc. So yun, yung hinahanap ko ngayon, mga Innova or yung mga Hilux na kinatay. Balak namin, kunin yung buong spindle, brake system, para modern na rin yung preno. Mas malakas, mas malaki, mas madaming parts na mabibili. So yun yung aking next na plano rito. Para ka na rin nag big brake nun. Kasi pang Innova na eh, mas malalaki na. Yung pang Hiace kasi, ubra din naman, kaya lang uh, medyo malaking conversion. Try namin yung pang Innova kung meron. So yan, yan ang latest update kay Tito. Never ending project. Abangan lang niyo yung mga susunod pang updates.